Tayo. four thirty-seven. Ah, okay tayo Pampanga. Kaya natin kanuras tayo makarating sa bahay. Time check natin is four thirty-seven. At counterflow, no? Ayan, bagal kasi to. Hari dyan. Ah, dumaan pa kasi ako dito sa shop. Eh, kunin akong gamit. Eh, ayusin ako sa bahay. Alas kwatro kanina, umalis na ako eh. Kaya dumaan sa Valenzuela, traffic. Ah, yung truck ko. Woo! Dito na lang tayo dadaan, service road. Pwede naman ako dumaan sa looban. Kaso matagal. Dito, dami. Kung Valenzuela ako dadaan, sa gitna. Tra- daming stoplight dyan. Tagal dyan. Pero dito service road, ang bilis dito. Walang ano dito. Mas mabilis yung biyahe dito. Ayan, ang bilis oh. Mm, di ba? Oo, oo. Nakakatawa yung mga motor dito. Ayun, service road oh. Oh, service road tayo. Oh, baka mahulog yung dala kong langis. <laughs> Oh, lumpasa yung dala ko sa likod eh. Oh. fifty-eight yung gas dito. Ayun oh, expressway. Oh, di ba? Bilis dito. Oo. Oh. Oh, one bar na lang. <sighs> Pagas tayo. One way na to eh, bawal. Ayan, one way. Ayan, dito sila nagpapakanan, no. Patay tayo dyan. Anin. Eh, parada kasi itong ano to, alanganin yung parada.
Truck na yan. Alanganin yung parada eh. Sa lubong, wala. Yan, pagas muna tayo dyan. Flying V pala yan. Oh. Mag alas singko. singko talaga. Hoy, klaro. <laughs> singko. Pagas tayo dito. Opya. Leaded. fifty-four. Leaded. fifty-four. Gas tayo sandaan. Unleaded. Sandaan. one hundred. Unleaded. one hundred. Uh, unleaded. Sige po.
Unleaded premium.
Unleaded. fifty-four. Nandaan lang. Puno yan. Late na yung tangke. Ah, thank you. Full tank. Full tank. Sundan. Mm.
Mm-mm. Kaya mahuhulog. Okay na, full tank. Oras tayo makarating dito. Pang ganito. five, no? five tres. Bakbakan natin to. <laughs> Isa lang pala ang patendant dito. Full tank uli. Alas singko na mga lods. Full tank. Tingnan natin. one hundred. Kung ilang bar makarating Pampanga to. Kasi ah, tinanggal na nila. Kala ko eh. Tsaka dadaan dito sa daanan ko. Ano ba yan? <laughs> Dito sa kanan dito, layo. Gusto pa yata banggain ako eh. Alam kaya truck na yan. Hindi niya alam yata likuan eh. Kumakabig siya. <laughs> Alastik talaga oh. Gusto pa yata banggain ako eh.
singko. Dati, alas singko na sa Marilao na ako eh. Ay hindi, lagpas na. Guiguinto, balagtas na. Wala. Dating ako ni Pampanga dito, alas otso na. City. Oo. Ayan, natin na tayo ng ano, Bulacan. five thirty-four ng umaga. Kala ko alas sais. Bilis lang pala. Tingnan natin. Tingnan natin na mamaya. Natin ito na arko ng Bulacan. Ayan ako sa baba. Ah, Tabang to, Tabang. Ah, exit ng Tabang. Ah, five thirty. five thirty-four. Eh, oh, five thirty-four ang biyahe natin. May mga ano pala dito, estudyante. Ah, ayun oh. Guiguinto, interchange. Interchange. Ayun oh. five thirty-four. five thirty-five na. Ayan oh. Hmm. Ayun, buti wala akong na-traffic. five thirty pa lang. Ayan oh, Bulacan. Lalawigan ng Bulacan. Pumasok na tayo ng ano sa dulo. Um, Malolos. Yan, Malolos yan. Malolos. Ah, daming bus dito. Malolos. Yan. Tingnan natin oras tayo makarating ng Apalit. Zero ride lang tayo mga lods. Yung daloy ng sasakyan sa kabila, yun, medyo ano na siya, puntang Maynila. Pauwi na probinsya. Ah, grabe luwag. <laughs> Ayan. Woohoo! Lapit arko na tayo, Pampanga. <laughs> five fifty-eight mga lods. Ayan o, five fifty-eight. Welcome to Pampanga. Ayan o, arko, sas. Layo pa. Hindi ako aabot alas sais, Apalit. Grabe. Layo kasi. Ang matakbo mabilis. Yung mata ko hindi ko makita, dan. Mm. Kahit may mini driving ako, mahirap pa rin matakbo mabilis. Uh, baka ma-overshoot tayo ba, yari. Woo! Alas sais. Welcome to Pampanga na tayo. Ano na umalis doon? <laughs> four thirty na eh. four thirty na ako umalis eh. five, six, one and a half hours. One and a half hours mo lang takbo natin. Nasa arko na tayo ng Pampanga. Sa dulo na yan, Apalit na. No, grabe nipa oh. Siya mo. Karga nipa, dami. Nipa ba? Oh, kahoy eh. <laughs> Sa gitna pa dumadaan. Oh, ayaw dumaan sa gilid. <laughs> Tapos ganito karga mo ba? Ayos kuya. <laughs> Sana all na lang. <laughs> Ayaw dumaan sa ano eh. Ayaw dumaan sa gilid. Eh, sa gitna. <laughs> Pakanan na lang yung mga motor sa ibang sasakyan eh. Ano eh. <laughs> Tapos takbo mo, bagal pa. <laughs> Ano ba yan? Ganun ba talaga ngayon? <laughs> Lupit si kuya eh. Ang drive. Mm, sa dulo, Apalit tayo.
Oh, bro, sniper. Kitang-kita na yung ano, bundok sa ano, ano. Anong bundok yan? Sa Arayat. Mount Arayat! <laughs> Time check tayo. six thirty-one. Pangpangga na tayo. Alas siyete tayo makarating dito sa bahay. Steve Pangko. Tagal pa yan. <laughs> Hindi ako nagminor. Hindi nakahabol. <laughs> Pangit.
Angeles City na tayo mga Lods. S M Telabastagan. six forty-five. Sigurado <laughs> dumating sa bahay nito. Alas siyete. <laughs> Ate, ah, sa bahay. Ayun oh. Arko ng Angeles City. Ayun oh, Angeles City. Ayun oh, lolo. Traffic, dito na tayo, Robinson. Ayun. Robinson. Hanap tayo sa bahay. Ano oras? Tingnan natin. six fifty-four. Alas eight talaga oh. Wala eh, traffic. Sakit yung ano, likod ko. Ah. Oh, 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 may traffic dito. Ah, tuloy ang traffic. Tulog muna tayo sa bahay, nantok ako. <laughs> Kape muna tayo matulog. <laughs> Ano oras? six fifty-five ng umaga is brought to you by <laughs> Yan, wala pala city, sabay na tayo. To, uh, dalawang oras kalahating biyahe. Traffic na eh. Wala eh, nabutan tayo ng traffic eh. Kaya natin dito. Ang traffic eh.
Hmm, bakit? Hmm. Tawagin mo na doon. Tawagin mo na doon. Boss mo, dali. Oy, dog. Grabe, traffic. six fifty-six. Traffic talaga dito.